yon yadina an Tarasa. Um, na. Ang akutan. Tara sa akong naging um, sadihan. marasa na hiya. Ayan. Doog nakit mga on. Hanhin ang akon bangus. Ayan. Bangus. Pinipito ko. Bangus. Bangus. Wow. Okay. Pagkatapos ini, eh, mga ngaon Hello, mga taga-sama, pangaungkit. Tapos na akong utan nya. Karabasa, ngayon sitaw. Pangos. at pag Ayan. O. ito, may suman ako. Ayan, suman. Karasa. Pinalit ko lain. Hindi at maaaram mag-ihibo. Kaya, ano, um, nag, ano ako, pumalit ha, um, Filipino store. Dessert. Sige. Ang akong pinggan. Plastic lang. Sige. Magkakamaya. Yun. Hello! Inyo no mga taga Kagamutan. Pamilya ko dyan. Hello, hello. Yan. Ito muna kainin ko yung no os. Hi, Gigi. Um to nail, Mami Ligonia, Manu Willy, and family. Hello, para sa inyo to. Isang subo ko. Mmm. Wow. <laughs> ah. Nihaw na noos. Mm. Naalala ko mga gulay. Nabubuhay pa hinanay kasi hindi na ginuutan kasi hindi na ginuutan halikod din ang balay halikod balay lagyan lang niya hindi na. ayun parang mangos pasta off. Para pasta. Rasa. Ito oh. na ng asawa. right <laughs> oh, oh, oh. Are you trying to do kasawa. Nakatingin <laughs> oh. lang siya sa akin. <laughs> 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 <Wow. laughs> but go right. bungo yeah. right. The squid. Oh, the squid I might eat yeah. it You just grilled it. Well you really like that fried Y'all enjoy I yeah. like I like the fried the calamari. I go wonder How good it. Okay. I have to cook this. GG wants me to cook in the side. No. Well, <laughs> have fun. When I got to tell her I'm going to Hello, Rona. Oh. Noos! <laughs> Hello, Jusa! Clote! Ayan. Bisaya ang aking pagkain. Hindi ko ay naubusan, ha? Hmm. mo na gin luto nga nga ano nga uh, butan. Di met nakang tak uh, pamilya, ako naka kaya um ilang bisis ko tong kakainin. Siguro mga isang linggo. <laughs> saka ano, saka ah uh, linggo kakainin ko to. Mm. Rasa, oh. Hello, mga subscriber! Di na, taga mo mga bisaya. Subscribe niyo ang aking channel, okay? Life with Susanta and family. Ayun. Rap. Rap ng kalabasa. Siguro ito pag nagluluto hinanay nga sisay. one of my favorite. Ito so yung nakain ko palagi. Yung nagluluto ni na na yung sisay. Hmm. Rasa. Hmm. Busog na ah. tumangga. Pag-oong. Oh. Ito. Mmm. Trap <laughs> ng mangga. Manamis tamis. Manibalang. lang. Trap. Hindi ko ito mauubos. Yung noos. Ayan, oh. At saka yan, gulay. Hindi ko na kaya. Ayan. Um, I save it for later. Ito pa yung kakainin ko, yung suman. Sarap to. Tikman ko muna. Isa lang. Isa lang ayoko na. Yeah. Tawag dito, ano? Bihiya, ayaw ko okay. hindi. Bigay ng bihiya. Ayun. Basta meron siyang may dip siya. Ayun. Parang brown sugar caramelized. Tikman natin. Mm. Sarap. Mm. Gerasahe. Eh. Daniel family, hello. And um, John, mustakan um, tidak ada kegemutan, lahat-lahat. Subscribe, okay? Subscribe my channel. One more Hmm. Um. Alright. Um, marami na yata itong nakain ko. Ayan. Lagkit-lagkit ang sarap. Alright. Um. Gibubusugi na ak. Um, di ko na kaya. Thank you for watching. Um. Hi, Jocelyn in Alaska. Hi, Janelle. And family. Um, who else? Jolina, Jima, Joseph Kim Kumusta nila? Kamdida tanan? Um, subscribe my channel Okay? <laughs> Kung hindi kayo mag -sub Subscribe Walang ano <laughs> Walang pakimkim Hindi, <laughs> pero walang Basta subscribe nyo lang yung channel ko Okay <clears throat> I'm gonna end it up my um mukbang bisayan mukbang <laughs> busog na busog na ak uh, na. um thank you for watching please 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 subscribe and regards to everyone all over the world bye I'm